Hello guys! Kuan na sa petsa ron. Hapit na ang twenty twenty-four. So magkuan na ta. Goodbye twenty twenty-three and hello twenty twenty-four. <laughs> Kang iyata. <laughs> So guys, sa inyong mga kuan kanang sa nga na, na mga nakat-unan sa twenty twenty-three. Di ba? Sa inyong nakat-unan. <laughs> Unsa inyong mga mga learn and lesson sa twenty twenty-three? Chikahi pod ko ninyo eh. <laughs> Bitaw eh. For me is kuan kanang kuan choose your own, uh, you are kuan responsible of your own happiness, di ba? <laughs> Charet. Kaning naa ta sa layong dapit, di ba? Kay pareha anang kuan kanang mag-uol ta diri, mingawon ta, tapos imong atong pamilya dili katawag sa ato. So kita na lamay mangitag paagi nga mal- malingaw ta. <laughs> Pero anang kuan bisan unsaon nimo kanang kanang usahay kay labi na sa ato nga naa isla, way signal, tapos gimingaw ka, kanang sad ka, mangita na lamang jud kag way nga malipay ka. So mao ra to guys. Choose your own happiness gajud. Kay way lain kuan, way lain makalipay sa imo kundi ikaw ra jud, imong kaugalingon ra jud kay way kay kung magkuan magsalig ka sa laing tawo nga kay ana kanang naay magpalipay sa imo, madisa basin one day busy sila, ma-disappoint ka nga di sila ka ingana nimo, di sila katawag, di sila ka di sila ka pa-smile nimo. So mao na siya nga kinahanglan gajud nga atong pilion nga ma nga malipay ta bisan og wa sila. Kay one day, someday, kanang atong mga anak ang biyaan ra ta, <laughs> mangita na pud sila mga kalipay nga ila. So atong kanang atong mga igsuon, atong mga friends, naa pod sila laing mga friends, di ba? So malipay pud sila dito sa ako pod kinahanglan pud ko nga pod ko lain kay naay mga choices nga atong kuan ba. Atong mga kuan, mga igsuon man pud sila ilang kalipay, ilang pamilya man pod. Ako ang akong kalipay kay akong mga akong pamilya man pod kanang pareha nato nga layo lagi ta no nya atong mga anak di na ta pang chatan usahay kay busy pud sila sa ilang mga friends, busy pud sila sa ilang mga kinabuhi. So magmao-mao na lamang tag kuan sa atong life diri ah. So mao mo nagiingon nila nga kuan og og magkuan ra ka, rely ra ka sa kanang happiness nimo ngadto sa laing tawo, ma-disappoint ra ka. Kay so unta man nga naa man pud sila ilang kaugalingong kalipay unya para anang mao nang di ko ganahan gyud kanang kanang nay mag-greet greet nako og happy birthday kay di ko ganahan, lagot ko anang mag-post og nay happy birthday kay pag maanad nako nga nay mag-greet nako nga good morning, happy birthday, unya pag pag kana bitaw makuan dili mapaltos nang di na to ni di na ta i-greet nila more kalain lagi, kamingaw lagi kay ingana. Mao na nga dili ko ganahan ingon ana. <laughs> Basta mao na to. So sa two thousand twenty-four guys, choose your happiness. Oh, you are responsible of your own happiness. Okay? Choose to be happy. Diba? Mao na na guys. Unsa pa man. Unsay pa'y gusto na, unsay gusto nako sa kuan two thousand twenty-four? Na unta na makabayad na ko sa tanan utang. <laughs> Makabayad na ko sa tanan utang nako og maka-savings na ko para sa akong kaugalingon. Kay dili man pwede, pwede nga dili ko mag-save sa akong kaugalingon kay di man pwede magsalig ta sa atong anak, ato silang ato silang himong investment nga kinahanglan pag ingana man pag human ninyo dinha ag pangiskwela buhi ako, di ko di ko ganahan. Gusto po ko kuan, di ko ganahan magsalig sa ila, di ba? So kuan, choose happiness despite sa atong mga kaguol diri ang nato sa layo. Mao ra to guys. Thank you so much for watching. <laughs> Sa pa tayo istorya oy. Daghan ko gihuna-huna. And thank you so much two thousand twenty-three and goodbye. And hello two thousand twenty-four. twenty twenty-four na ako gumaaw sa tagaron thirty pa ta thirty-one. Mm. Hmm. Bisan data diri sa ladyo, wa tay hikay, dili kauban nato atong pamilya. Magmalipayon na gyapon ta, okay? Choose uh, to be happy. Ako no? Ano daw? Happy ra ko bisag ingani ra kanay akong kuan. <laughs> Naitom man gud ni akong diri, nganong wa mag-itom. Kada apila na gud. So mao ra to, guys. Bye bye. Goodbye twenty twenty-three. And hello twenty twenty-four. twenty twenty-four. God bless us all and spread love. Spread love, guys. Ayaw na mo sige away-away din ha. Pag pinasaylo ay na mo. Kay ako pod gipasaylo na nako si Ja. <laughs> Kinsa? <laughs> Bitaw kataas. Bye-bye.